Hello mga palangga! Long time no see. Ang grabe, ang tagal ko nang hindi nakapag-vlog. Dahil busy po ang person, grabe. Ngayon kasi vacation ko. Kaya sabi ko mag-vlog ako ng konti. Kasi papasalamat din ako sa mga babies ko. Wait lang ha. Ilapag natin ito kasi magmimedias ako. Thank you ako sa pag natin. Sa mga babies, Txatta's babies, thank you sa pag-watch hour ng Kaabos. Ayan, monetize na sila. Yay! Thank you so much. Tapos, ano, birthday din ng father ko today. Kaya baka mamaya magkita kami mamayang hapon. Mag-ano kami, mag-coffee. Mag-coffee-coffee lang kami kasi celebrate na namin yung birthday niya last Monday kasi yun lang yung time na yung iba niyang mga anak ay day off. Although hindi din kami kompleto di todo kasi yung iba may pasok. Kaya, pero okay naman. Okay naman yung celebration niya. Basta good health lang sila palagi. Yun lang ang importante. At ano, yung tawag yung disfrutar. I-disfrutar nila yung kanilang pensyon, ang kanilang hubilasyon. Kasi, ayan, ano na sila, nagdaan na sila sa pagtatrabaho ng ano eh, trabaho hanggang ngayon, nagtatrabaho pa nga din sila, extra-extra lang. Pero alam mo yun, yung dinanas nila yung sobrang trabaho nila mula pa nung maliit kami. Kaya, nagpapasalamat ako at sa lahat ng sumusuporta sa Abos Paul and Anna Vlogs. Thank you so much sa inyong support at naway lagi kayong nakaantabay sa kanilang mga vlog kung saan sila napunta, kung ano mga occasion nila kasi araw-araw po sila nagba-vlog. Grabe, kasi ginawa na rin kasi nilang parang exercise, habang nag-exercise sila, nagpapaseo, ayan, kinukuha na nila yung mga places kung saan sila naglalakad. Yun ang kanilang parang pinaka-content. O di ba? Parang na rin kayo nandito sa Bilbao. Nakikita nyo yung nakikita nila kung ano yung aming ambiente, ambience namin dito, di ba? Kakaiba rin. Tapos pag may mga occasion, ayan, nagvi-video din si Kaabos kasi eh, yun nga, parang kalibangan niya na.
O, di ba? At least hindi sila naboboring pag nag-ano sila, pag nagpaseo. Kaya thank you so much everyone. And ngayon, aalis po tayo kasi meron akong kukuhanin na damit dahil ang inyong lingkod ay talaga naman tumaba. <coughs> Tumaba kaya yung mga damit ko na gusto ko na hindi, ayaw kong i-let go. Pinaanohan ko, pinalakihan ko para naman magkasya sa akin. Dito na ako sa kotse. Ang hirap kasi mag-video nang wala, ay yung ikaw lang mag-isa. Kaya yan, palabas na ako ng garahe namin. Tatapon din ako ng basura. Ganyan palagi pag nalabas ako ng bahay kasi medyo malayo yung basurahan namin dito eh. Kaya tatapon ko, aparbitsar ko pag nalabas ako, nagtrabaho ako ganyan. Kaya punta tayo sa Algorta kasi nandoon yung patahian na pupuntahan natin. Kaya lang ewan ko kung ma-video ko yung aking dadaanan kasi mag-isa lang ako. Wala akong cellphone holder dito sa kotse ko. Kaya mamaya kita-kits yung aming mga kapitbahay dito. Ayan. Tingnan niyo yung biyahe papuntang ano? Papuntang basurahan. Minsan nilalakad ko kasi maano lang din naman, malapit lang. Kaya lang kasi, anong tawag niyan? Pag masama ang panahon, maulan, karo dala-dala mo din yung dalawang basurahan, hindi mo na kayang maghawak ng ano, anong tawag niyan? Ng payong. Ayan, oh. Mga palangga, masama pa din ang panahon, pero yun yung basurahan, no, yung may dilaw. Oh, diba? Ang layo. Ayan. Kaya kailangan talaga i-drop mo siya pag nagkukotse. Kaya talagang ako, pag lalabas ako ng bahay, sinasamantala ko na magtapon ng basurahan kahit hindi pa masyadong puno. Pero bueno, na tayo mga palangga. Oh, ang dami nilang basurahan. Itong grease para yan sa yung parang mix, yung hindi ka nag-recycle. Ayan, sa pagkain yan ng mga madunot, halimbawa, mga balat ng fruta, mga pagkain yung parang pinapakain natin sa aso tsaka sa baboy dyan. Ito naman yung mga matitigas, yung base ang tawag nila, yung halimbawa ano ng milk, yung plastic, yung botelya ng tubig, ganyan. Ano natin ang kotse kay taon. Ngayon, tas itong green, yan yung mga botelya, mga kristales. Tapos yung blue, yan yung karton. Ganyan recycle nila mga palangga. Talagang mga disiplinado sila dito. Sige, mag-ano muna ako, baba muna ako at magtayo. Mga palangga, nakuha na natin ang ating ayan o, pinaariglo. Ngayon, ililipat ko yung kotse kasi nakapag-park ako sa may bayad. May bayad yan mga palangga yan. Ito, puti, yan, wala. Parang kalahati. Ginawa nila, kalahati may bayad, kalahati walang bayad. Ewan ko kung anong royo yan. Kaya hanap tayo ng mga parkingan na Na medyo free. Para may gusto akong puntahan yung parang merkadillo ng mga mura. Aber kung pwede ako mag-video. Nakapag-park tayo mga palangga. Nandito ako banda sa bahay nila ni Kaabos nakapag-park. Dito kasi banda yung merkadillo na gusto kong puntahan eh. Kasi pag tuwing mayroong merkadillo, lagi ako may pasok. Kaya hindi ko siya nadadalaw. Napuntahan na namin to nila Kaabos. Sinamahan ko sila. Yung one time na ano tawag yan, Saturday yon fiesta. Wala ako din pasok kaya yan nakapunta kami. Kaya yan, pupuntahan ko ulit. Aber kung pwede ako mag-video doon. Ayan mga palangga, dyan lang yun sa banda. Itong kalina to mga palangga, dito kami dati nakatira. Nag-upa. Ayan dyan oh. Yan. Yan, yung building na yan. Yung first floor. Ayun oh. Yung parang may grill. Yan. Dyan kami. Kakarating lang namin doon. Mga single pa lang. Si ano pa lang. Si Angela and Mama's Vlog pa lang ang merong asawa nun. Isang anak. The rest, mga single pa. Diyan kami nag-upa. Diyan o yan. Tatlo ang ano niyan, kwarto. Kaya memorable din yan yung piso na yan. Piso yung building na yan. Memorable din sa amin kasi diyan talaga kami. Nagkasya kami diyan. <laughs> Tapos, ayun, hanggang sa nakabili ng bahay. Nag-loan ba? Kaya nakabili kami ng bahay. Sila mama, si papa. Hanggang sa nagsiasawahan na, pinagkukuha na yung mga asawa, umuwi ng Pilipinas, nagsiasawahan. Yung iba dito na din nagkanubyo-nubyo. Ayan, dito banda. Pasok tayo. Lusot lang ako dito kasi kasya naman ako. Yan, dyan tayo papasok dyan. Ayan, mga kabos. Ayan, pasok tayo. Daming namimili.
Mga palangga, al final, basiyo ang aking shopping today. Wala akong nagustuhan. Ano, tsaka sobrang dami ng tao, kaya hindi rin ako masyadong nakapag-video kasi siyempre, titingin ako. Eh, maraming tao, minsan naninita sila eh. Ayan, kaya uwi na lang tayo sa bahay. Mamaya makipagkita ako sa aking, aber kung sinong libre, sa mga kapatid ko tsaka sa kinakaabos kasi magkape kami. Although celebrate na namin yung birthday niya, magkape lang kami merienda mamaya. Aber kung free sila, kung saan sila magbablog. Pakasamahan ko na din sila mag-vlog, <laughs> di ba? Kaya i-continue natin to mamaya ang ating vlog pag nakita ko na sila mamayang hapon. Okay then mga palangga. Yan, pauwi na ako mga palangga. Eh, try ko pumunta sa ano, sa beach. Pasyalan ko yung beach kasi magandang araw. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapasyal sa beach eh. Malapit lang ako nakatira sa beach mga palangga. Walking distance lang to sa amin. Pero kung mura kakotse na rin naman ako, magkotse na tayo. Mag-park ako dito malapit-lapit. Winter na kasi kaya marami ng free na parking. Ayan, doon sa baba, diyan ang playa. Pero tingnan natin dito sa taas. Para kitang-kita yung view. Ayan oh, mga palangga. <laughs> Sobrang ano. Anong tawag yan? Basiyo. Kasi winter na eh. Yung mga nagsusurf na lang dito ang napunta. Ayan, pasyalan natin doon.
Dito na tayo daan. Ay. Diba? Ayun. Nasa taas na tayo. Maganda lang talaga ang view dito, mula dito sa taas. Tapos maaraw pa oh, mga palangga. Kaya good. Kaya naisipan ko pumunta dito. Bakasyon ko naman din kasi. Kaya pasiyo muna tayo konti. Dito ako nakatira mga palangga. Sa Sopela. Tingnan natin yung alon. Napasiyo ko na yan. Diyan. Yan banda. Napasiyo na namin yan. Mahilig kasi kami magpasiyo mag-asawa. Yung anak namin medyo laylo na sa pagpasiyo, ayaw niya. Ayan mga palangga. Di ba? Ang ganda, walang katao-tao. Ang ganda oh. Nalinisan na nila yun mga palangga, yung naka-green. Naglilinis yan. Ayan oh. Yun. Naglilinis yan siya ng ano. O, di ba? Ang ganda. Kahit na winter, alagang-alaga talaga nila dito. Ang mga beaches. Nililinis nila. May mga nagsusurf din pala. Punta natin sa may kantilaw para kitang-kita. Pag mahangin dito, imposible na ano, makapagsalita o marinig ang boses mo pag nagbablog ka. Kasi talagang ano, wow, kita ang mga rokas oh. Ngayon lang yan siya nag low tide. Oh, di ba? Wow.
May isang papasok mag-surf. Ayan. Diba? Napakalinis niya. O, ayan. Sumilip lang tayo mga palangga. Sumilip lang tayo dito kasi nabuburyong ako. Sabi ko mag-vlog ako konti. Ayan. O, diba? Ang ganda lang ng lugar na to. Ayan. Maaraw. Ano sa mata? Sakit sa mata. Ikot tayo, ikot. Para makita nyo. Ayan, stress reliever to ni Txatta. Pupunta ako dito kahit ako lang mag-isa. Para makita tong view na to. Ayan, tapos mahangin, hindi masyadong malamig. Kaya talagang mawawala ang ano mo, yung mga pangit na mga naiisip mo sa buhay. Nag-imot-imot ka dito, ayan. Okay, sige, uwi na tayo mga palangga. Mga palangga, gabi na. <laughs> Grabe. Grabe pala pag ano no, yung bakasyon ka, yung tinatamad kang lumabas. Kanina kasi kausa, lalabas sana ako, di ba? Po, dahil magkakape kami nila Kabos. Kaya lang kasi tumawag yung mga kapatid ko, yung dalawa. Nasa Amerika kasi yung dalawang babae. Nag-video call kami, ang tagal namin nag-usap. Tapos entry, eh, may ginawa ako sa bahay hanggang sa dumating na lang din yung anak ko. Diyos ko Lord, ngayon lang ako lalabas. Ngayon susunduin ko sila si Kaabos kasi nag-vlog daw sila sa La Serena. Sunduin ko sila. Sabay na kami punta sa bahay ni ano nila mama at papa ko. Doon na lang kami magmarites. Kasi may kukuha din ako spaghetti. Spaghetti daw kasi si ano eh si mga Kaabos eh, nag-spaghetti sa birthday ng kanyang mister. <laughs> Sa birthday ng papa ko, kaya kukuha ako doon ng spaghetti. At doon na natin tapusin tong ating pagbablog. Diyos ko, wala akong nagawa sa buong araw. Ayun, dalawa eh. Eh? G, kapanya lang ito. Hola! <laughs> Eh? Ano di ba? Saan punta? Ano dito? Nagkinto-kinto lang. <laughs> Mga kabos pa, mga kabos. <laughs> Ala, nasanay tuloy ako Vlog kasi yung hawak ko yung pang video ng parents ko. Ano ba yan? Uy, mga palangga, ayan. Alis na, uwi, pauwi na ako. Nandito ako sa bahay nila Kaabos. Kinuha ko lang yung spaghetti. Ayan, no. Ito nga. Madilim kaya kasi nandito ako sa kotse, sa parking. Kinuha lang na ko lang, oh, ayan, oh. Oh. Tignan mo? Ayan, para yan sa apo niya. Kasi hindi man ako masyado mahilig sa spaghetti. Ayan, kaya uwi na tayo. At dito ko na rin tatapusin ang aking pagbablog. Salamat at yun, wala akong nagawa buong araw. Puro lang ganito. Bukas, try kong mag-vlog pag natapos ko yung gawain ko sa bahay na mas maaga-aga. Kasi ano ako ngayon eh, general cleaning ako na ngayon 1 week na vacation ko eh. Kaya, eto, magpapaalam na ako sa inyo mga palangga. Sa uulitin. Bye-bye!